Lesbian man, nanay pa rin. Yan ang kwento ng isang ina na pinasok ang iba't ibang trabaho, matustusan lamang ang pangangailangan ng kanyang anak. Waiter siya sa umaga at macho dancer naman sa gabi. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Hataw kung hataw ang 32 years old na si JD. Sa unang tingin, aakalaing batang-bata pa ang itsura at talagang tigasin.
Dalawa yung ginagamit ko, pinagtatagpi-tagpi ko lang, ginanon. Pero inuuna ko yung part dito sa baba para wala siyang nababakat sa baba. Tapos didikit ko lang po siya, tatanggalin lang po yung itong white na to. Tapos yung ito, parang sa band-aid, ganon.
Sino mag-aakala na ang That's My Tomboy ng Las Piñas City, That's My nanay din pala ng isang 8 years old. Bago kasi siya maging ganap na JD, si Jeneline muna siya. Na aba, ligawin din daw ng mga lalaki. Bagaman, never na a-attract sa boys, dream daw talaga ni JD na magka-baby. Kaya naman nang makakuha ng chance, nakipag-date siya isang beses sa lalaki at agad ding nabigyan ng supling. Ang cute na cute na si Calvin. At kahit na LDR silang mag-ina, close pa rin sila sa isa't isa.
Magbi-video call po sila kada gabi, magbi-video call. Kung may oras din siya, tapos yung bata pag uwi sa school.
Pero sa hirap ng buhay, napilitan siyang iwan ng anak at pamilya sa Leyte.
Maliit kasi talaga sahod sa ano, hindi talaga kasya para sa amin. May kapatid pa ako, may mama pa ako. So, sa amin, hindi talaga kasya yung sahod pag sa province, totoo lang, ma'am.
Kaya bukod sa pagiging macho dancer ni JD sa gabi sa isang LGBT bar, namamasukan din siyang waiter sa isang kainan sa umaga. Ginagawa niya para makapag-ipon at makauwi sa Leyte. Plano niyang magtayo ng negosyo doon para hindi na kailanganin pang bumalik ng Maynila at makita niyang lumalaki ang nag-iisang anak.
Maintindihan niya din, ma'am, na kaya ako nagtatrabaho kasi para din sa kanya. Sana maging mabait siya. May takot sa Diyos.
Kahanga-hanga ang mga tulad ni JD na hindi sumusuko basta sa buhay at ginagawa ang lahat para sa kanyang pamilya kahit pakapalit nito ay mawalay. Maswerte rin siya dahil andyan ang kanyang tita at nanay para mag-alaga kay Calvin at umalalay. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.